Dies irae, dies illa, solvet saeculum in favilla.
Bago natin simulan ang kwentong ito, mainam na balikan ninyo yung kwento kong tadhana para alam nyo yung taon kung kailan nagsimulang manggamot si Ate Rose at nagkaroon ng kaalaman. Para wala na mga tanong sa comment section at pagdududa. Yun lang. Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Rose at ng tiyuhin niya. Taong nineteen seventy-six, Leon, Iloilo. Itong mga panahong ito, merong kaibigan si Ate Rose na hindi ko nabibigyan ng pangalan. Meron kasing ginawa itong hindi kaaya-aya. Sa grupo nila noon, ito lang yung medyo ilag sa kanila. Habang naglalaro sila, nakatingin lang, nanonood. Gusto niyang sumali pero ramdam mo na merong pumipigil dito. Isang beses niyaya ito ni Ate Rose na sumama sa pag-akyat ng puno. Nakikita ni Ate Rose na sabik na sabik ito sa kalaro. Kaya naman walang sabi-sabi. Sumama kaagad yung kaibigan niya para sumali sa kanila. At yung araw na yon, doon nagsimula ang kanilang pagiging magkaibigan. Lumipas ang mga linggo, buwan, halos parati na yung sumasama sa grupo nila. Hanggang isang araw, habang naglalaro sila, niyaya sila nito na bumisita sa bahay nila. Sumama naman sila dito kasi kahit magkakalayo ang mga bahay nila, nasa iisang barangay lang naman sila. Nung nakarating sila sa bahay nito, ayon kay Ate Rose, pagpasok pa lang nila sa loob, iba yung amoy. Ang sabi niya sa aking amoy eh, amoy nilagang isaw ng baboy. Yung amoy ng isaw na hindi pa nalilinis, tapos nilaga. Yung may tae-tae pa sa loob. Hindi ma-explain sa akin ni Ate Rose ng maayos, pero ganun yung pinakamalapit na pwedeng ikumpara. Pinaupo sila nito sa loob at binigyan ng tubig. Ang sabi nung kaibigan niya, maghintay lang daw sila sandali doon kasi nagluluto yung nanay niya ng tanghalian. Baka gusto nilang doon na kumain. Nung narinig ni Ate Rose yung salitang kain, kinilig-kilig pa siya kasi kainan yun eh, tapos libre pa. Habang naghihintay sila, merong lumabas na lalaki doon sa ilalim ng bahay. Nagulat silang magkakaibigan kasi hindi nila inaasahan yun eh. Nung nakalabas na yung lalaki, ayon kay Ate Rose, basang-basa yung buong katawan nito tapos sobrang baho ng amoy. Lumingon ito sa kanila at nagtanong ng, "Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito, ha? Alis! Alis!"
Sa sobrang gulat nilang magkakaibigan, nagtakbuhan sila. At magmula din nung araw na yon, hindi na sila bumalik pa sa bahay na yon. Kinaumagahan, nung sinabi nila sa kaibigan nila yung tungkol doon sa lalaki, ang sabi na lang niya, tito niya yon. Baka mainit lang yung ulo nung nakita sila. Kaya humingi siya ng pasensya. Hindi na din naulit pa yung pagyaya ng kaibigan nila. Di kalaunan, lumipat si Ate Rose ng Zamboanga dahil sa mga magulang niya. Fast forward tayo ng ilang taon. Taong nineteen eighty-six. Nasa edad eighteen o nineteen si Ate Rose nito. Bumalik siya sa Leon, Iloilo para bisitahin ang ilan sa mga kamag-anak niya. Itong mga panahong ito, merong kasamang bumalik ng Iloilo si Ate Rose. Yung pinsan niya, tiyuhin niya, at isang kaibigan ng pinsan niya na nanliligaw sa kanya. Pagbalik niya sa Leon, may mga iilang bahay na ang nadagdag doon. Hindi na din ganun kalalayo ang distansya ng mga bahay. Maliban na lang, doon sa bahay ng dati niyang kaibigan. Ito medyo malayo-layo pa, pero kailangan mong daanan ito kapag pupunta ka ng bayan. Sabi-sabi noon sa lugar nila, wag na wag kang dadaan mismo sa gilid ng bahay na yon. Mapaumaga, hapon, lalong-lalo na sa gabi. Dahil lahat ng dumadaan doon, binabagat. Ibig sabihin, hinaharang sila ng kung anumang hayop. Baboy, aso, ibon, iba-iba. Doon kasi sa gilid ng bahay nila, merong shortcut doon papunta ng bayan. Pero iniiwasan nila yon. Marami na kasi ang nabagat. Hindi naman nila makumpronta yung pamilya kasi halos sabay-sabay silang tumira doon. Pagpapakita na lang din ng respeto. Tsaka wala naman silang sapat na ebidensya na sila yung nambabagat. Kaya ang ginagawa nila, umiiwas na lang sila. Naisipan ni Ate Rose na dalawin yung dati niyang kaibigan kasi gusto niyang makita kung ano na ang itsura nito. Nagpasama siya sa pinsan niya at sa manliligaw niya para bisitahin yung dati niyang kaibigan. Habang naglalakad sila papunta doon, merong naaaninag si Ate Rose doon sa bintana ng bahay. Nakasuot ng mahabang-mahabang itim na damit. Tapos puting-puti yung buhok. Nakatingin lang sa kanila yon habang papalapit sila sa bahay. Nung nandun na sila sa tapat ng pintuan, yung nakikita niyang nakaitim, dahang-dahang inilabas yung ulo nito sa bintana at tinitigan sila isa-isa. Habang tumititig ito, bumuka ang bibig nito at maya-maya pa, nagtanong ito ng, "Bakit? Anong kailangan niyo?"
Nakangiting sumagot si Ate Rose dito at hinanap yung kaibigan niya. Nung narinig ito nung nasa bintana, sumagot ito ng, "Wala pa. Bumalik kayo mamaya." Pagsagot niya ng ganyan, sinarado niya na kaagad yung bintana. Nagtataka si Ate Rose kasi hindi niya nakita yung dati doon. Kaya bumalik na lang sila at naghintay na makauwi yung kaibigan niya. Pagtungtong ng alas singko ng hapon, nagpasya si Ate Rose na bumalik doon sa bahay. Nagpasama ulit siya doon sa dalawa. Nung nakarating sila sa bahay ng kaibigan niya, saktong-sakto naman nakauuwi lang din ng kaibigan niya. Gulat na gulat ito at sobrang saya nung nakita niya si Ate Rose. Nagyakapan silang dalawa at halos hindi maipinta ang saya sa mga mukha nila. Pero nung napatingin yung kaibigan niya sa dalawa niyang kasama, nag-iba agad ang timpla ng mukha nito. Ngumisi ito at tinanong niya si Ate Rose ng, "Sino yan? Mga kasama mo? Ah, dito sila matutulog?" Nanlalaki ang mga mata nito habang nagtatanong ng ganyan kay Ate Rose. Animoy nanggigigil ito pero pinipigilan niya lang. Lumapit yung kaibigan niya sa manliligaw niya. Tapos meron itong binulong. Hindi na alam ni Ate Rose kung ano yon. Pero kitang-kita niya na nabighani doon yung manliligaw niya. Wala naman siyang pake kung nagkagusto yun doon. Kasi hindi din naman niya iniintindi yung lalaki. Makulit lang talaga. Pagtapos nun ay niyaya silang tatlo na pumasok sa loob ng bahay. Doon ay nagsimula ang kanilang kwentuhan. Yung kaibigan pala niya, teacher na sa bayan. Tuwang-tuwa si Ate Rose nung narinig niya na maganda na ang trabaho ng kaibigan niya. Pero ang hindi alam ni Ate Rose, meron palang itinatagong sikreto ito. Naghain yung kaibigan niya ng mga prutas kasi yung hapunan niluluto pa. Nagtataka siya doon sa manliligaw niya kasi hindi mawala-wala yung pagtitig nito sa kaibigan niya. Kahit habang kumakain ito ng prutas, nanatili itong nakatitig doon. Medyo nawiwirduhan na si Ate Rose sa inaasal nun. Tsaka nahihiya na din siya kasi manyakis na manyakis talaga yung dating eh. Sa sobrang hiya, hindi na nahintay nila Ate Rose yung hinahandang pagkain para sa kanila. Nagpaalam na ito at sinabi niyang meron pa siyang gagawin sa bahay. Bago sila umalis, pinakilala ng kaklase niya yung nakita nila sa bintana. Lola pala niya yon. Tapos yung nagluluto sa likod, nanay niya. Hindi nagawang lumingon ng matanda sa kanila. Talagang deadma lang. Pinayagan naman sila makaalis ng kaibigan niya. Pero bago sila bumaba ng bahay, hinawakan nito yung manliligaw niya. Tapos meron na namang ibinulong.
Habang naglalakad sila pa uwi, hindi na nila makausap ng maayos yung manliligaw niya. Tawa ito ng tawa habang hinihingal-hingal pa. Tapos palagi niyang sinasabi na, "Babalik ako dun. Babalik ako dun. Babalik ako ha. Dapat ako lang mag-isa." Nagkatinginan si Ate Rose at yung pinsan niya. Takang-taka sila kung bakit ganun yung asta nun. Hindi na lang nila pinansin, baka nagpapatawa lang. Nung nasa bahay na sila, ang sabi ng tiyuhin ni Ate Rose, samahan siyang pumunta sa Sibalom ng dis oras ng gabi para silipin ang daloy ng ilog. Kung mas maganda bang maglagay ng patibong doon sa gabi o sa hapon. Gusto niya kasing maglagay ng mga patibong para makahuli ng mga isdang tabang. Sumang-ayon naman si Ate Rose at yung pinsan niya. Pero yung manliligaw niya, maagang natulog. Hindi na sila nasamahan. Nung nasa Sibalom na sila, nagpaalam yung tiyuhin niya na dudumi muna sandali sa gilid kasi sumamaan siya nito sa kinain niya nung hapunan. Silang magpinsan diretso lang sa paglakad para tingnan yung ilog. Maya-maya pa, bigla silang nakarinig ng mga pagsigaw mula sa tiyuhin niya. Aswang! Aswang! Tumakbo pabalik si Ate Rose at yung pinsan niya. At pagdating nila kung nasaan yung tiyuhin niya, kitang-kita ni Ate Rose yung itsura ng aswang. Nakasuot ito ng purong itim na tela. Buhaghag ang buhok na kulay puti. Tapos meron itong pakpak sa likod. Nakaamba ang mga kamay nito na mistulang dadagitin ng tiyuhin niya. Sinigawan ito ng pinsan niya at pinagmumumura. Nung napatingin ito sa kanila ni Ate Rose, paglalarawan ni Ate Rose sa itsura nito, lubog na lubog ang mga mata na kulay dilaw. Mahaba at magkakahiwalay ang mga ngipin. Merong matangos na ilong at yung balat nito halos umilaw na dahil sa sobrang putla ng kulay. Yung amoy nun sobrang umaalingasaw sa paligid. Maikukumpara sa amoy na nabubulok na laman ng patay na daga. Lulusob na sana ito sa kanila nang merong inilabas yung pinsan niya na punyal. Napakunot yung mukha ng aswang nung nakita niya ito. Kaya ang nangyari, lumipad ito papalayo sa kanila. At yung tiyuhin niya, hindi pa man din tapos sa pagtae, agad-agad itong tumakbo sa kanila kahit hindi pa nakakaangat ang salawal nito. Nagtakbuhan kaagad sila para makauwi. Wala nang pake yung tiyuhin niya kung may salawal pa ba siya o wala na. Takot na takot silang tatlo sa nasaksihan nila. Pero nasa isip ni Ate Rose noong mga oras na yon, pamilyar sa kanya yung itsura ng aswang. Lalong-lalo na yung suot at yung amoy nun.
Lumipas ang gabing yon na mas lalong napatibay ang mga paniniwala nila sa aswang. Pero akala niya doon na matatapos yon. Isang hapon nagkayayaan silang pumunta ng bayan. Yung manliligaw niya bumalik na sa katinuan. Hindi siguro malakas yung bulong doon kaya nakuha lang sa pagtulog. Yun ang akala nila. Nung naglalakad sila papunta ng bayan, sinabi nung tiyuhin niya na wag na wag silang dadaan doon sa shortcut. Kasi nga, di ba? Sabi-sabi sa lugar na yon na merong nambabagat doon. Eh, dahil nagpapasikat yung manliligaw niya sa kanya, nagmatapang ito at sinabi niyang hindi naman daw totoo yung mga aswang-aswang, bagat-bagat na yan. Tsaka maaga pa naman nun, kaya wala din sa isip nila na merong bagat. Nung naglalakad sila, natatanaw nila yung bahay ng kaibigan ni Ate Rose. Nandun na naman yung matanda. Tinitingnan na naman sila. Pero sa pagkakataong ito, lumabas na ito ng bahay. Tumayo sa tapat nito at nakatitig sa kanila ng masama. Nung nandun na sila sa shortcut, biglang napamura yung manliligaw niya. Lahat sila gulat na gulat doon sa nakita nila. Ayon kay Ate Rose, dalawa ito. Isang malaking itim na baboy na merong matutulis na balahibo sa likod at isang napakalaking aso na merong napakahabang mga kuko. Pareho itong nag-aangil at dahang-dahang lumalapit sa kanila. Hindi nagpatinag yung pinsan niya at naglabas ito ng punyal. Pero inawat ito ng tiyuhin niya kasi kitang-kita nila sa itsura ng mga ito na handang-handa silang pumatay oras na may lumampas doon. Agad-agad ay nagtakbuhan sila para makalayo sa dalawang yon. Nung nakakalayo na sila, biglang nasa harap na nila yung matandang nasa bahay. At ang wika pa nito, "Ituloy niyo na yung pagdaan niyo doon. Hindi nila kayo sasaktan. Akong bahala. Akong bahala." May halo pang gigil yung matanda habang nagsasalita ng ganun sa kanila. Dilat na dilat ang mga mata nito at parang gustong-gusto silang kalmutin. Nilampasan nila ito at hindi na pinansin. Hindi na din natuloy ang lakad nila papunta ng bayan dahil nga doon sa nasaksihan nila. Ikinalat nila yung kwento na yon sa buong barangay. Pero maski yung mga nakatira doon, wala ring nagawa. Takot din kasi sila tsaka wala namang ginagalaw yung mga yun na nakatira sa barangay nila. Kaya hindi talaga nila ginagalaw. Lumipas pa ang ilang mga linggo. Doon na nagsimulang manligaw yung manliligaw ni Ate Rose doon sa kaibigan niya. Halos kada uwi ng babae sa bahay ay agad-agad na pumupunta yung manliligaw niya. Hinayaan na lang nila ito.
Hanggang isang araw, hindi na ito umuwi. Hinanap nila kung saan ito nagpunta. Nagtanong-tanong na din sila sa mga iba pa nilang kapitbahay. Pero hindi nila ito makita. Isang hapon, niyaya si Ate Rose nung kaibigan niya na doon na maghapunan sa bahay nila. Hindi naman nagawang tumanggi ni Ate Rose kasi libreng kainan na naman eh. Tsaka gusto niyang imbestigahan yung bahay. Pero nagbago ang lahat ng yun nung naamoy na naman niya yung amoy nung aswang na nakaengkwentro nila. Halos gumapang sa lalamunan niya yung baho ng amoy. Kada lunok niya ng laway ay damang-dama niya ito. Nung tapos nang magluto yung nanay ng kaibigan niya, kitang-kita ni Ate Rose na tumutulo yung laway ng lola ng kaibigan niya habang nakatitig sa kanya. Tumakbo yung kaibigan niya para punasan yung laway ng lola niya at sinabi ng kaibigan niya na ganun talaga ang lola niya kapag nakakaamoy na ng pagkain. Tsaka meron ng malubhang sakit yung lola niya. Ni hindi na nga daw makababa ng bahay yun eh. Doon na nagpintig ang tenga ni Ate Rose. Sinabi ng kaibigan niya na hindi na yun nakakababa ng bahay. Eh nung nabagat sila, ang lakas-lakas ng lola niya at nagagawa pa nitong makatakbo. Medyo nangilag na si Ate Rose nung mga oras na ito. At nung inihain yung pagkain sa kanya, meron itong kanin at dinuguan. Pero yung amoy ng dinuguan, malansang malansa. Malayong malayo ito sa totoong dinuguan na kinakain natin. Kaya ang ginawa ni Ate Rose, umarte siyang nahihilo-hilo siya. Tapos kahit tinatanong siya ng mga ito kung ayos lang ba siya, hindi siya sumasagot. Hanggang sa malapit na sana siyang makalabas ng pinto, nang may biglang humawak sa braso niya ng napakahigpit. Pagtingin ni Ate Rose dito, ito yung lola. Nakatitig ng masama sa kanya at nagsalita ng, "Saan ka pupunta? Kakain pa tayo, di ba? Kumain ka. Hindi ka naman talaga nahihilo, di ba?" Pumiglas si Ate Rose sa pagkakahawak ng matanda at tuloy-tuloy siyang lumabas ng bahay. Habang naglalakad siya pa uwi, nakakarinig siya ng mga pag-angil sa gilid niya. Tapos sa itaas niya merong pumapagaspas. Ipinikit ni Ate Rose sa mga mata niya at tumakbo siya ng napakabilis. Laking pasasalamat niya lang nun dahil yung tiyuhin niya ay papunta din sa bahay ng kaibigan niya para sunduin siya. Nagkasalubong silang dalawa at todo yakap si Ate Rose sa tiyuhin niya habang umiiyak siya. At nung makauwi sila ng bahay, ang gusto sanang mangyari ng tiyuhin niya ay lusubin yung pamilya na nandoon. Pero ni isa walang gustong sumama sa kanya.
Kinaumagahan ay patuloy pa din silang naghanap doon sa manliligaw ni Ate Rose. Pero wala. Ni anino nito ay hindi na nila nakita. Lumipas pa ang ilang linggo, buwan, inabot na ng taon. Hindi na talaga nakita yung kaibigan niya. Kalat na kalat sa buong barangay noon ng Leon na yung pamilyang yon ang kumuha sa manliligaw ni Ate Rose. Pero nanatiling nakatira yung pamilya sa Leon. Kasi wala silang maipakitang matibay na ebidensya na sila nga yun. Hanggang sa bumalik na ulit ng Zamboanga si Ate Rose at yung tiyuhin niya. Lahat ng kamag-anak ng manliligaw ni Ate Rose ay galit na galit dahil sa nangyari sa kaanak nila. Isinumpa nila si Ate Rose at yung tiyuhin nito. Napagbintangan pa silang mga aswang dahil sa nangyari. Pero hindi kalaunan, napatawad din sila kasi wala naman talaga silang kasalanan eh. Magmula noon ay hindi na bumalik si Ate Rose sa Leon, maging ang tiyuhin niya. Doon niya napatunayan na talagang kasama natin sa mundong ito ang mga aswang. Ang masakit para sa kanya at talagang hindi niya matanggap na isa din palang aswang yung dati niyang kababata. Opinion ko lang sa kwento, dapat nung una pa lang hindi na sila nagtagal doon sa Leon. Kasi wala naman silang gagawin doon eh. Tsaka sobrang tibay na ng patunay na aswang yung pamilyang yon. Doon pa lang sa nabagat sila, di ba? Kung ako yon, hinding-hindi na ako babalik pa sa bahay nun. Kahit pa kaibigan ko yun. Pero iba-iba kasi tayo eh. Siguro si Ate Rose, kapag kaibigan niya, hindi niya talaga pag-iisipan ng masama hanggat wala siyang nakikitang masama sa mga ginagawa nito. Tsaka doon sa manliligaw niya, alam ko, pare-pareho tayo ng iniisip. Kinain yun ng pamilya. Bakit? Yung mga aswang, hindi yan nananalo ng mga kasama nila sa barangay. Hindi kayo kakainin ng mga yan. Gagawin lang kayong yanggaw. Ang kaso kasi doon sa manliligaw ni Ate Rose, dayo lang siya eh. Hindi naman siya taga doon. Tsaka yung tiyuhin niya, di ba? Mga galing ng Zamboanga. So, meron talagang tendency na taluhin sila. Hindi kasi sila taga doon. Pero kayo, anong opinion ninyo? Bukas na bukas ang comment section natin para sa mga opinion ninyo. Merong namatay eh. Hindi na kasi nila nakita, di ba? So, wala muna tayong tawa ngayon ha. Napakabigat ng kwento eh. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.